Holy Grail.
Yan, bagong gawa na naman para dalhin ng malaking isda. <laughs> Oh. Try naman natin mamana ng kurisan. Sa lait ng ginawa natin para mabilis lang. Hindi tayo marunong gumawa ng singi. Ang ganda ng panahon. Good morning. Oh, napakalinaw ng dagat at saka napakaganda ng panahon. Yan, so try naman natin mamana kung hindi na madadala ng isda na malaki. Pero bago mamana, kukuha muna ako ng bintol sa banagan. Oops, tapos na po akong kumuha ng bintol. Ito yung may mga huli, lima. Tsaka yun, good size. Dito nga ako nag-video at sagabal sa pagtibaw, malalim kasi, high tide. Tsaka may alon pa, baka tumalsik lang yung cellphone. Tsaka ito yung iba. Pasensya kayo, pasensya na po kayo. Dito lang yung video. Tapos ko nang kunin. Hindi ko na actual na ano, na videohan. Dito lang sa tabi. May mga lukog pa, oh. Nandito lang po yung video natin kasi wala tayo pang GoPro. Baka sa susunod, pag makabili na, makikita nyo kung paano kumuha ng bintol at saka maglagay. Oh. Mga ano siguro, mga halos 2 kilo rin yung ano ko, huli na banagan. Tapos na ako magtibaw. Ayan, may linagyan ako ng sako para hindi mabilad sa init. Ito naman, manghuhuli tayo ng kurisan. Try natin makahuli pang ulam. Pagkatapos magtibaw, pana naman para hindi ka na bibili ng isda. Libre na. Sana swertehin pagpana. Hanggang dito na lang ang ano, video. Ayan, nakahuli tayo ng karop. Pwede nang makaulam. Oh, karop. Uwian na. At ano na, low tide na. Ito nga pala yung pinanaan ko, pang-ulam, para hindi na ako bibili ng pang-ulam. Oh.
May banagan na. May isda pa. Ito po yung ating huli sa pamana, kurisan, at saka yung mga lukog. Pinamulot ko na rin. Nakita ko kasi. Sayang. At saka ito yung huli ng bintol. Oh, banagan, kamilo. Mamaya ipapakita sa inyo kung gaano karami ang huli ng bintol. Tara, mga ka-hunter, kain po tayo. Ito po yung ulam namin. Bulinaw. Ano, kamyas. At saka ito yung pinanaan ko kanina. Ngayon pala. Oh, mga kurisan. At saka hindi nawawala yung lato. At saka ito yung huli ng bintol ko. Puro banagan. Mga hilaw na mo, suda niyan, hilaw, lukog. Tapos ito yung kamilo. Hindi pa natatanggal yung iba. Ito pa. Nasa bintol pa. Tara po, kain po tayo. Salamat sa biyaya ng Panginoon. Oh. Pambira na hangin diri, kay mapreskuhon. Karamutan lang ini. Ito yung sawsawan. Ha? Paranga lang sa dagat para ano, isuruda mo pambihira. Mga anong bago nira, suda sa batang rich. Maski ang pobre, pwede man magsuda basta maano ka magdakop. Oh, mga buhay pa. Buruhayon pa, oh. Good size. Oh.
Maraming salamat nga po pala sa mga subscriber ko po at saka sa mga followers at sa mga nagla-like at share ng aking video. Salamat po sa inyo. Bulinaw. Saka lato. Panghimagas ang lato. Hanggang din lang po. Salamat sa iyo.